So yun guys, good afternoon everyone. Ayun, nagguguhit tayo guys ng lapida ngayon. Ayan. Naka-ano na tayo guys, nakatatlo na ito. Ayan, na ano ko na, na-guhit na. Ayan. Ano natin siya. Layout na guys, yung ano na lang, huli. Bone and die na lang. Yan na lang gumawa guys ng lapida. So, yun nga pala. Eh, ngayon na naman lang tayo nakakapaggawa ng ganito. So, medyo, siyempre, kaya naninibago tayo. So, yun guys, maraming maraming salamat guys. At ito ang ating gawain. Marami tayong alam na trabaho guys sa pag-aano lang. Ngayon, buwan na lang guys ang lalabas. Guys, ang walang ilaw. Ang ating papel na ginagawa. So, born April 9, 1980. April. Tamang-tama guys. Sa totoo lang, hirap na hirap na ako. Pero sa awa naman ng Diyos, hindi tayo pinabayaan kahit na paano. Meron pumasok ng trabaho dahil yun na, umuulan. Malakas ng ulan sa atin dito guys. Maraming maraming salamat guys. Thank you guys. Bye-bye. Kung bago pa lamang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe and like and share. Thank you. Marami akong maiano sa inyo, mai-share na trabaho. So, ayun guys, marami akong ano, marami akong kape ngayon. Kaya yan, kung ano mang init, sumobra yung ano ko, kaya nagkasakit din ako talaga. Yan. Yung mga kamay ko, mayroong ano, pasinit. Kaya masyado ako nahirapan. So, ako nagpapasalamat sa ating Panginoon at ito, kahit na nandito lang tayo sa bahay, ay hindi niya ako pinabayaan. So, maraming maraming salamat guys. Thank you. I love you God. God bless you sa lahat. Kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe and like and share. Thank you so much and bye-bye.